Magandang araw mga bata! Ngayong araw ay meron na naman tayong panibagong pag-aaralan. Pero bago yan, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Handa ka na bang matuto? Tara! Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa integers. Math six, Week seven, Quarter two. Ano nga ba ang tinatawag nating integers? Sabi dito, integers are composed of positive and negative counting numbers and zero. Ano ba ano ba ang tinatawag nating counting numbers? Pag sinabing counting numbers, ito ay one, two, three, four, five, six, and so on. At syempre, gaya nga ng sabi, with zero, kasama na ngayon ng zero. Tandaan ninyo, pag ang pinag-uusapan ay numbers at may kasama ng zero, ito ay tinatawag nating whole numbers. So ulitin ko, kapag counting numbers or natural numbers, ito ay one, two, three, four, five, six, seven, and so on. Pero kapag naman zero, one, two, three, four, five, six, seven, and so on, ito naman ay tinatawag nating whole numbers. Pero ang integers, ito ay binubuo ng positive at negative counting numbers at isama mo pa ang zero. Halimbawa, ang positive five. Meron din tayong negative five. At syempre, para mabuo ang integers, meron din tayong zero. Natandaan mo na ba ang ibig sabihin ng integers? Magaling!
Ano nga ba ang tinatawag nating positive integers? Sabi dito, positive integers are integers greater than zero. These integers are found on the right side of zero on the number line. Kung makikita mo sa screen, ay meron ako ritong number line. At kung babalikan ang ibig sabihin ng positive integers, ito raw ay greater than zero o mas malaki sa zero. Sinasabi din dito na ito raw ay matatagpuan natin sa kanang bahagi o right side ng ating number line. Kaya naman, para mas malinaw, ang positive integers ay, ayun, nakita mo, one, two, three, four, five, and so on. Sila ay tinatawag nating positive integers. Madali lang, di ba? Ano naman kaya ang tinatawag nating negative integers? Ang negative integers ay integers less than zero. These integers are found on the left side of zero on the number line. So, kabaligtaran siya kanina ng positive integers. Kung kanina ang positive integers ay greater than zero, ngayon naman ang negative integers ay less than zero o mas mababa sa zero. At ito daw ay matatagpuan naman sa kaliwang bahagi o left side ng number line. Nakita mo? Tama. Ang negative one, negative two, negative three, negative four, at negative five ay tinatawag nating mga negative integers. Natandaan mo ba ang pagkakaiba ng positive at negative integers? Magaling! Ngayon naman ay magtungo tayo sa isa pang composition o bumubuo sa ating integers. Sabi dito, the integer zero is neutral. It is neither positive nor negative. So ang zero ay, ayun, nakita nyo, naka, meron siyang circle. So siya yung zero, o siya yung nasa gitna, nasa pagitan ng mga positive integers at negative integers. Maliwanag ba mga bata?
Magaling! Ngayon naman ay magtungo tayo sa una nating activity para ma-check ko kung natatandaan niyo pa ang ating mga pinag-uusapan. Sabi dito, tell whether if the keyword describes positive or negative integers. Handa ka na bang simulan ang activity number one? Tara! Unang salita, win. Pangalawa, decrease. Pangatlo, fail. Pang-apat, deposit. Your time starts now. Isipin mo nga kung ang mga salitang win, decrease, fail, o deposit ay maaaring gamitin as keyword kung siya ba ay positive or negative integers. Last ten seconds. Time is up. Ngayon ay sabay-sabay nating alamin kung tama ba ang mga sagot ninyo sa ating unang activity. Para sa unang salita, win. Ito kaya ay pwedeng gamitin as keyword para sa positive or negative? Tama! Ang sagot ay positive. Dahil pag sinabing win, nanalo. Eh, yung decrease naman kaya, positive or negative? Tama ka na naman. Ang tamang sagot ay negative. Dahil kung ating matatandaan, pag sinabing decrease ay mas mababa o bumababa. Eh, yung salita naman kayang fail, positive or negative?
Tama ka na naman. Ang tamang sagot ay negative. Dahil pag sinabing fail, maaaring sabihin natin bagsak o bumagsak. Eh, ang deposit, positive or negative? Tama ka. Ito ay positive. Kasi pag sinabing deposit, ibig sabihin, meron tayong ipinasok. Kumbaga nga sa kasabihan, pag may isinuksok, may madudukot. So dito, pag nag-deposit tayo, meron tayong isinuksok o inilagay. Madali lang, di ba? Ngayon naman ay magtungo pa tayo sa activity number two para ma-check natin mabuti kung talaga bang natatandaan ninyo ang ibig sabihin ng integers. Sa activity number two, sabi dito, write the integers for each. Number one, sixteen steps backward. Number two, eight floors up. Number three, gained fifteen kilos. And number four, ten degrees below zero. Your time starts now. Isipin nyo nga kung ito ba number one ay magiging positive sixteen or negative sixteen. Eh yung number two kaya, positive eight or negative eight? Eh yung number three, negative fifteen or positive fifteen? At yung number four naman kaya ay positive ten or negative ten? Isipin mabuti para hindi kayo magkamali. Last ten seconds. Time is up. Ngayon, tignan natin kung tama ba ang inyong mga sagot sa ating pangalawang activity. Sa number one, ating keyword ay backward o umatras. Negative sixteen or positive sixteen? Tama ka. Ang sagot ay negative sixteen. Eh, ano kayang eight floors up? Ang ating keyword ay up o tumaas.
Positive eight kaya or negative eight? Mahusay, ang tamang sagot ay positive eight. Eh sa pangatlo kaya, gained fifteen kilos. Ang ating keyword ay gained o nagdagdag. Positive fifteen or negative fifteen? Tama ka na naman, ang sagot ay positive fifteen. Eh sa pang-apat na bilang, ten degrees below zero. Ang ating keyword dito ay ang salitang below o mas mababa o bumababa. Positive ten or negative ten? Tama ka na naman, ang sagot ay negative ten. Magaling mga bata! Ngayon ay ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral tungkol sa integers. Sabi dito, two integers are opposites if they are each of the same distance from zero. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin daw ay ang dalawang integers o numero ay magkasalungat kung sila ay merong magkaparehong distansya mula sa zero. Halimbawa, yung negative one, ang kanyang kasalungat or opposite ay syempre yung positive one. So para masabi mo yun, dapat meron silang magkaparehong distansya o layo mula sa zero. Halimbawa, sabihin natin four units away to the left of zero. So ibig sabihin, mula sa zero, tayo ay gagalaw o pu-, magtutungo papunta sa kaliwa. At ang sabi ay four units yung ating ilalayo mula doon sa zero. Kaya naman, pag sinabing four units away to the left of zero, ang sagot ay negative four. Eh ano ba ang opposite ng negative four? Tama ang naiisip mo. Pero bago natin sagutin kung anong opposite ng negative four, tandaan ninyo dapat daw ay merong magkaparehong distansya mula sa zero. So ibig sabihin, sa kabilang side ay dapat magkaroon tayo ng mo-, uh, ng movement na four units away to the right of zero o sa kanan naman ng zero. At ito ay positive four. So, ibig sabihin, ang opposite o kabaliktaran ng negative four ay positive four. Ang kabaliktaran naman ng negative five ay positive five. Madali lang, di ba? Tara't magtungo tayo sa ating next activity. Ihanda mo na ang iyong papel at ballpen. At syempre tandaan, huwag kalimutan gumamit ng number line. Para sa ating activity number three, give the integer described in each item using number line. Number one, the integer ten units to the left of zero. Ano kayang integer yon? Pangalawa, the integer four units to the right of negative two. Pangatlo, the integer five units to the left of positive one. At panghuli, the integer eight units to the right of negative five. The time starts now. Tandaan, huwag kalimutang gumamit ng number line para mas higit mong malaman kung anong integer ang tinutukoy nito. Last ten seconds. Time is up. Ngayon ay sabay-sabay nating alamin kung ano ba ang tamang sagot sa ating ikatlong activity. Para sa unang bilang, ang sabi, the integer ten units to the left of zero. So ang ating mga keywords ay yung ten units at yung left of zero. So ibig sabihin ay mag-start tayo sa zero, papunta sa kanyang kaliwa. At kinakailangan daw ating mag-move papunta sa kaliwa ng ten units or mga tatlong hakbang. O I mean, mga sampung hakbang.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. So, ibig sabihin, ang integer na tinutukoy dito ay negative ten. Kaya naman ang ating final answer ay negative ten. Ganito rin ba ang iyong sagot? Mahusay! Pangalawang bilang, the integer four units to the right of negative two. Ang ating mga keywords ay four units at right of negative two. So, ibig sabihin, mula sa negative two, tayo ay mag-move papunta sa kanan nito at mag-move tayo ng apat na unit o apat na hakbang. Handa ka na ba? Tara! At simulan natin. So, one, two, three, four. So, ibig sabihin, ang sagot sa ating pangalawang bilang ay, ang integer na tinutukoy dito ay positive two. Kaya ang ating final answer ay positive two. Nakuha mo rin ba ang tamang sagot? Magaling! Ngayon naman ay magtungo tayo sa ating pangatlong bilang. The integer five units to the left of positive one. Ang ating keywords ay five units at left of positive one. So, ibig sabihin, mula sa positive one, tayo ay magtutungo ng five units papunta sa kaliwa nito. Simulan natin. So, one, two, three, four, five. So, ang integer na tinutukoy dito ay negative four. Ang final answer, negative four. Nakuha mo rin ba ang tamang sagot? Magaling! At para naman sa panghuling bilang, the integer eight units to the right of negative five. Ang ating mga keywords ay eight units at right of negative five o sa kanan ng negative five. So mula sa kanan ng negative five ay kinakailangan daw natin mag-move ng eight units. So tara, simulan na natin. So one, two, three, four, five, six, seven, eight. Kaya naman, ang integer na tinutukoy dito ay Positive three. Kaya ang ating final answer ay positive three. Nakuha mo bang lahat ang tamang sagot? Mahusay! Ngayon ay ipagpatuloy pa natin ang ating pag-aral tungkol sa integers. Ang sabi dito, a number and its opposite are called additive inverses. So, ibig sabihin, yung isang numero at kapag binib- at kapag ibinigay mo ang kanyang kabaliktaran, ang tawag daw sa kanya ay additive inverses. Sige nga, ibigay mo nga sa akin ang kabaliktaran ng mga numerong ibibigay ko. Negative ten. Anong additive inverse ng negative ten? Tama ka, positive ten. Eh, yung positive six, ano naman kayang additive inverse o kabaliktaran nito? Tama ka ulit, negative six. Eh, yun naman po kayang positive two. Ano kayang additive inverse ng positive two? Tama, negative two. Eh, ano ang additive inverse ng negative twenty-one? Tama ka ulit. Ito naman ay tinatawag na positive twenty-one. Kaya mga bata, tandaan ninyo, ang additive inverse ay yung number at yung kanyang opposite o yung kanyang kabaliktaran. Handa ka na bang magsagot ulit ng ating activity? Tara! Para sa ating activity number four, ang sabi dito, write the additive inverse of each integers. Handa ka na ba? Tara! Una, negative nine. Pangalawa, positive thirty-two. Pangatlo, negative two hundred eleven. At pang-apat ay positive eighty-nine. Your time starts now.
Last ten seconds. Time is up. Tara at sagutin natin ang ating ikaapat na activity. Para sa number one, ang sagot ay positive nine. Sa pangalawang bilang naman ay negative thirty-two. Sa pangatlong bilang, positive two hundred eleven. At sa pang-apat na bilang, ang sagot ay negative eighty-nine. Nakuha mo rin ba ang mga tamang sagot? Mahusay! At para sa ating panghuling activity o activity number five, answer, evaluate, letter A only. Tandaan, letter A lang, on page one hundred forty-nine to one hundred fifty of your math book. At anong math book po yun? Ito po yung twenty-first Century Mathlets na pang grade six. So yan po ang ating ikalima at huling activity. Sana mga bata, marami kayong natutunan sa ating pag-aaral ngayong araw tungkol sa integers. Tandaan, ang math ay hindi mahirap, lalo na sa mga batang tulad mo na may pangarap. Muli, ako nga pala si Sir Nico o si Sir Nikz, ang inyong gurong Bulakenyo. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-share, at mag-comment. Paalam!